Hello guys, nandito ako. Kagagaling ko lang sa work at nagpapahinga. Ito ang aking pinagkakaabalahan. Ganito ako pag nakakuha ako ng murang prutas. Kain lang ako ng kain. Yan. Habang nanonood ako, gumagawa ako ng panonood, kain lang ako ng kain. Bakit nakita nyo naman ang aking ilaw? Liwaliwanag. Diba? Ganito pag OFW, kakausapin mo mag-isa ang sarili mo. Kayo ba? Ganun din ba, diba? Lahat ng OFW kinakausap ang sarili. Kayo ba? Diba? Ganun din. Kaya hindi madali magiging OFW. Baka akala nyo.